Ang pagpapalit po ng gobyerno, hindi po yan parang t-shirt na inubad mo, tapos diretso lakad ka na.
Hmm.
Hindi po ganon. Kapag nagpalit ka ng t-shirt, lakad na naman kahit saan gusto mo. Hindi po ganon.
Kailangan muna maligo.
Maligo ka muna, maghilod ka muna, alisin mo yung mga dumi.
Maghilod. Hmm. Hmm.
Eh pero yung papalit sa'yo, sila ang dumi.
Hmm.
Eh paano naman po tayo niyan aahon?
Hmm.
Kitang-kita nyo naman po na experience na natin ang pamilya Duterte.
Oo.
Ano bang nangyari? Anong pagmamalaki? E J K?
Ah.
Pogo?
Ah.
Dolomite?
Ah.
Anong pagmamalaki natin?
Na puro naging problema.
Problema at bangungot hanggang up till now, we are still having this problem.
Hmm. Correct. Attorney. Palaging.
Attorney, what's the legal matter about that?
Uh, ako sasabihin ko lang simple, no? Uh, ang ating saligang batas ay malinaw.
Ah.
Sinasabi rito, we are a government of laws, not of men. So, kinakailangan po
Oh.
Yes.
natin sundin ang proseso ng batas. Hopefully, uh, makasuhan ang dapat makasuhan at uh, sana naman hindi lamang yung maliliit na tao.
Yan. Correct.
Dahil I think yun ang kaya nang gigigil ang taong bayan eh, kasi sa ngayon wala pang nakakasuhan eh. Pero sinabi naman ng Pangulo at ng I C C na
Si Pangulo. Kahapon.
Maganda.
bago mag-Disyembre ay uh, may resulta na. Sa tingin ko talagang kailangan pong masampulan. Uh, maliit at lalo na yung malalaki.
At Attorney, may tanong po ako sa inyo. Uh, sangayon po ba kayo? Kasi po, para po, para po sa akin, tama rin sa, yung sinabi ng Pangulo na baybayin maigi para hindi tayo mag-fail sa pagkakaso. Kasi po, gaya po ng mga nakaraan, ang dami pong kinasuhan. At kita niyo naman po, nandyan pa, naging senador pa yung iba. Sa tingin niyo po ba, Attorney, tama po ba yung sinabi ng Pangulo na baybayin natin maigi ang pagkakaso bago tayo... Sige po.
Oo, uh, madaling magkaso kasi. Kahit sino pwede <laughs> nating kasuhan.
Yes.
Correct.
Pero since this, we talk of a criminal case, uh, sa mata ng batas, ang uh, level ng evidence na kailangan, ano, para maging successful ang isang prosecution ay yung tinatawag nating proof beyond reasonable doubt.
Out.
Ibig sabihin, walang kaduda-dudang guilty, walang kaduda-dudang may kasalanan.
Yes. Tama.
At para ma-achieve mo yung ganitong uh, level, eh hindi pwedeng mabilisan.
Tama.
So, tama yung uh, kinakailangan na susugin mabuti at uh, kaya nga ang ating law enforcement ay kailangan na uh, ang ating investigation kinakailangan malinaw. Kaya nga hopefully si Ombudsman na Remulla na nagpa-practice din before ay uh, talagang matutukan niya ito. Ako may mga cases akong nahawakan sa Sandiganbayan. Ang isa sa nakikita kong uh, uh, problema doon ay iba ang nag-iimbestiga, iba ang nagpo-prosecute.
Ah.
Kaya kadalasan, pag tinignan mo ang uh, statistics ng mga kasong nagtatagumpay sa ombudsman, mas madami tila yung nadidismiss o mga naa-acquit kaysa sa nakoconvict. Dahil dito sa matinding korupsyon na lumabas, eh magandang legasiya sana kung makikita natin na madami talagang mananagot. Dahil nakakalungkot man, pero ang politika natin tila naging negosyo.
Tama.
Uh, Nakakalungkot kasi parang yung iba pumapasok sa politika para gumawa ng pera.
Ginawang negosyo.
Tama.
Ginawang negosyo ang politika.
Attorney, isa pa. Eto, attorney, bibigyan kita pa, sagutin mo lang kung gusto niyo po sagutin. Sa tingin niyo, hindi naman sasabihin ni B B M na may makukulong bago magpasko kung wala siya talagang alam na, na, na most guilty na, na pwede nang iselda. Di ba po?
Hindi, ah, ang kaso kasi dito ay malinaw naman na plunder.
Yes.
At pagka may, sa ngayon, ano, meron tayong tinatawag na dati probable cause yung uh, quantum of evidence na required, pero ngayon reasonable certainty of conviction. Kung talagang makikita na merong paper trail, talagang pumasok yung pera, ganito kalaki yung nakuha at nagkaroon ng conspiracy, siguradong mapapile sa court yan.
Mm. Mm.
At pag yan ay na-file sa court, uh, since ang, uh, ang uh, life imprisonment ang uh, plunder, eh habang dinidinig ang kaso, siguradong nakakulong yung mga kakasuhan.
Yun.
Pero hmm. hindi nangangahulugan ng guilty na kasi may
Yes.
Hmm.
proseso tayo.
Yes.
Balik tayo dun sa sinabi kong Bill of Rights kanina.
Hmm. Hmm.
Kasama sa Bill of Rights yung right to due process.
Yes.
Hmm.
Uh, okay.
Didinggin muna. At pagka napatunayan talagang guilty, makoconvict. At sana nga <laughs> makonvict kasi
Hmm.
So, so,
yung iba, sabi nyo nga kanina, nakalusot, naging senador pa.
Hmm.
So,
Hmm.
so ang ang tanging option dito ay si Ombudsman Remulla.
Uh, mahusay dapat ang pagpo-prosecute at uh, pag-iimbestiga.
No. Ni Ombudsman.
Opo. Kasi ito ay involved ang mga public officials. Ang ombudsman ang, nangu, ang pangunahing uh, ahensya na mamumuno rito.
Pangunahin. Hmm.
Tama po.
So, kinakailangan suportahan ng taong bayan yan.
Para isampa sa Sandigan Bayan.
Kinakailangan na kung kayo ay may alam, eh, ano, uh, magbigay kayo ng impormasyon at uh, magtulong-tulong tayo. Uh, dahil doon lang sa ganong klaseng hustisya, doon ko lang nakikita na magkakaroon ng pagbabago. Kung walang mananagot, nakakalungkot man, pero nagiging cycle. Kung maaalala mo, uh, kasamang uh, Mike, ano, nung araw nagkaroon ng uh, one uh, billion peso march.
Tama.
At uh, yun, one million
Hmm.
Hmm.
peso. Pero wala nangyari eh, tungkol sa P D A F, ano?
Oo. Oo.
Ayun, may one trillion peso <laughs> march.
Eh lahat, lahat mga naging senador pa eh.
Eh, eh kaya nga, so ano, maghihintay na naman ba tayo na magkakaroon in the future ng one quadrillion <laughs> march na naman?
Hmm.
Kaya nga eh.
<laughs>
So, kinakailangan ito'y uh, kailangan masimulan na.
One.
At ito kung mapakita ng Pangulong uh, Marcos na talagang may mananagot at may makukonvict, ito'y maaring maging magandang legasiya niya.
Correct.
Yan.
So, kinakailangan malaking challenge, no, lalo na may mga ganitong usapin na sinasangkot din siya.
Hmm.
So, kailangan din niya naman sagutin yun.
Oo.
Yes.
At uh, kailangan eh, maimbestigahan sa ngalan ng public service.
Nap Na, napakalabo kasi ng ano eh, ng uh, script nitong mga ito eh.
Yes.
Madali lang gumawa ng uh, mga kwento, pananalita ng mga ah, ebidensya.
Kwento. Tama.
Pero kung hindi mo naman tatayuan at panumpaan sa tamang proseso tulad ng hukuman na doon ka mismo eh dalhin yung iyong pinaglalaban, tingin ko
At sasali ka dun sa I C I investigation.
ah, yan. Ah.
Yes.
At uh, magko-cooperate ka. Ito po ang ebidensya ko, ito po ang mga dokumento.
Ah.
Uh, doon lang magkakaroon ng successful uh, prosecution at uh, totoong pananagutan.
Yes.
Mm.
So,
Ala, ala, alam mo, maganda yung kasama natin si Attorney D J Jimenez eh.
Otherwise, wala.
Now, maiintindihan ng mga tao ito.
Mm.
oo.
Number one, ano naging papel ni uh, Ombudsman Remulla?
Mm.
Bakit siya, bakit ayaw na ayaw ni Senator Imee Marcos, na, ano, kapatid ng presidente ito ha, ayaw na ayaw ni Senator Imee Marcos na makaupo si Remulla
Mm. Mm.
Oo, ayaw.
as an ombudsman?
Mm.
Dahil nung panahon ng mga D D S, nung nakaupo ang dating administrasyon na si uh, Martires, tama ko? Yung dating, uh, dating uh, ombudsman, eh malaya ang ano, may, may sumasalo sa ombudsman eh.
Oo, Marte. Hmm.
Eh ngayon, si Remulla na ang ano, ang ombudsman ng taong bayan.
Tama.
Nakikinig ngayon sa taong bayan, pinakikinggan ng lahat. Tinatama yung mga dapat itama para maibangon yung ahensya, yung uh, institusyon ng pagiging ano ng uh, ombudsman.
Correct.
Eh ngayon, maganda na yung nagiging takbo, kaya pala ayaw nila.
Oo, kaya ayaw ni Imee ibaba kay Ombudsman Remulla ang pagiging ombudsman kasi nga nababa hala sila dito sa mangyayaring kaganapang pagnanakaw.
Ang liwan. Kaya nga pag bumaba ang uh, baba ng uh, ombudsman, magpapalit ng bagong poging ombudsman, bababa yung dating ombudsman, eh wala na silang magagawa kundi pababa.
Bang ombudsman. Yeah. Ayaw. Oo. Oo. Yeah, naka, nakakapagpabababa.
Ah!